Ano ba ang unprogrammed funds? Alam nyo yung budget sa bahay? May nakalaan na pangkuryente, tubig, bigas, ulam. Yun ang halimbawa ng programmed funds.
Pero minsan may listahan ka rin ng sana, bagong T V, aircon o karaoke machine. Pero mabibili lang kung may bonus o extra raket. Yun ang katumbas ng unprogrammed funds ng gobyerno.
So ano pinagkaiba ng programmed sa unprogrammed? Programmed funds. Fixed, siguradong gagastusin. Unprogrammed funds. Standby lang na pera o budget, pwede lang galawin kapag may sobrang kita ang gobyerno o may bagong loan or grant.
Para saan ginagamit ang unprogrammed funds?
Nakalista sa batas ang mga pwedeng paggastusan ng unprogrammed funds, halimbawa, pampagawa ng kalsada o flood control, pantulong sa kalamidad, pantapal sa utang ng gobyerno. Pero take note, kahit nasa listahan na, hindi automatic. Kailangan pa ng go signal mula sa Department of Finance at Budget.
Bakit nagiging issue? Una, masyadong malaki minsan. Umaabot ng daang bilyon, halos parang secret menu sa budget.
Pangalawa, minsan general lang ang description. Halimbawa, support for infrastructure. Aba, anong klaseng infrastructure? Pwede ba yan maging waiting shed na worth sampung milyon piso? Pangatlo, pabor-paboran. Dahil nasa kapangyarihan kung sino at kailan i-release, pwedeng magmukhang hidden pork barrel. So, ano dapat gawin? Hindi naman masama ang unprogrammed funds o U F. Useful siya lalo na kung may biglang kalamidad o extra revenue. Pero dapat may limit. Huwag mas malaki pa kaysa regular budget. Pangalawa, dapat specific projects, hindi pwedeng general. Pangatlo, transparent reports, parang monthly billing para alam kung saan napunta.
Sa madaling salita, ang unprogrammed funds ay parang wishlist ng gobyerno. Legal siya at may gamit, pero dahil hindi malinaw kung paano at kailan lalabas ang pera, nagmumukha tuloy na madaling pasukan ng kalokohan. Parang tropa mong laging may pautang muna, pero hindi mo alam kung kailan ka mababayaran.